So maayong gabi sa tanan, no? Uh, good evening po sa lahat. And I don't know kung may gising pa dyan sa ating mga followers, no? So yan lang, parang dim light lang. So nagkakape ako ngayon. Live tayo para sa public watch hours natin, no? Madagdagan. Kaya kumusta kayong lahat dyan at saka how's your New Year? Sa pagsalubong ng New Year nyo, kumusta? Hmm. Nagkakape ako tapos ang pares is cake. Salin sa New Year. Yan. So sa mga solid na followers ko, uh, maraming salamat po na. Pero gaya ng post ko, na na-post ko sa aking community, uh, hindi talaga maganda yung pagsalubong ng New Year ko ngayon. Dahil nga sa na-demonetize again ako dito sa aking YouTube channel. For the reason, reuse content. So yun po ang reason. Uh, dahil sa mga nagawa kong mga reaction videos sa short videos, and akala ko sa nung una, yung dati ko na talagang ginagawa, yung paggagawa ng mga reaction videos, yung pagdadabing lang at saka pagkomento through dubbing sa reaction, ay okay lang. But now, so siguro sa dami ng mga malalaking views ko sa mga reaction videos at sa nakakagain ako ng mas maraming mga subscribers, parang naging mas stricto siguro si uh, YouTube o ang team YouTube sa paggawa ng mga reaction videos ko. Hindi siya kailangan na pasimple-simple lang yung pagdadabing lang. So kailangan mag-effort ka talaga sa paggawa o pag-edit ng mga reaction videos. So lesson learned again. Pero actually, matagal ko nang ginagawa yon. Nung, nung mga nakaraang demonetize ko, ay okay lang naman yun. As long as meron kang ginawang revision or yung paggawa ng reaction videos. Pero suddenly, again and again, ayun, nangyari ulit. Then, nag-reapply, uh, na, <clears throat> nag-appeal ako ng video. Uh, nag-appeal ako sa Team YouTube. But suddenly, hindi siya tinanggap. Dahil nga sa meron talaga akong violation.
sa reuse content na hindi ginawan, hindi sila, hindi, hindi acceptable yung pag-reaction videos ko na hindi uh, deeper yung paggawa ng mga pagre-re-edit or yun lang, pagdadabing lang ginagawa ko kasi, tapos yun, konting reaction video, uh, reaction o komento lang sa dubbing. Kaya yun, napasali tayo sa na-demonetize bago magbagong taon. But we still have a chance na maibalik yung uh, monetization ko. Kailangan ko pang mag-re-apply again kapag na-hit ko po yung four K four K public watch hour at saka yun, ewan ko kung totoo na isasama na yung ten million views sa short videos. Eh, yun ang mahirap, di ba? Okay lang. Kasi positibo naman ako na ayun, tuloy pa rin tayo kahit medyo nakakapangina ng loob kasi hindi na monetize yung aking channel. But still, tuloy pa rin kasi love natin yung pagbablog eh. Hindi man ako ganun kagaling, hindi man ako ganun ka maganda gumawa ng mga vlogs katulad ng ini-expect ng iba. But yun, hobby ko kasi ito, at saka trip ko kasi magawa ng vlog. Yung parang nasisiyahan lang ako sa paggagawa ng mga videos, kahit mga simpleng videos lang ginagawa ko o mga simpleng vlogs lang. Masaya ako doon. Yun. Mga pidata, no? Kape tayo. Saka yun, cake yung pares ko sa kape. Hindi ko alam kung may gising pa ba ngayon. Ano oras na pala? So time check. Malapit na pala mag alas dose o hating gabi. Ngayon pa ako nag-live. Eh tulog na talaga siguro lahat ng mga tao. Saka mga subscribers natin. Siguro ang mga gising na mga subscribers natin is yung mga nasa labas o abroad or yung mga hindi hindi dito sa Pilipinas kasi mostly tulog. Tsaka bukas kasi pasok ka na, back to school na, di ba? Balik eskwela na sa most of the private or public schools, di ba? So back to normal again. You know.
So sa mga solid na supporters natin, no, sa mga nakasubscribe dito, daghang salamat gyapon sa kanunay na pagtan-aw ug pagsuporta sa ako. Pero naman talaga kasi may pagkakamali din tayo na nagawa. It's a again and again lesson learned. Kasi kung mas marami tayong nagiging, para sa akin kasi kung marami kang mali na gawa, mas marami kang matutunan. Kasi hindi ako perfecto at saka hindi rin ako magaling. So mas marami akong nagawang mali. Kaya mas marami, mas marami din ako natutunan. Kaso nga lang, minsan, yung akala natin tama ay mali para pala. Naubos ko na tuloy yung cake. So salin sa New Year. Sarap kasi ipares yung cake sa kape. Pero actually yung kape ko is isang kat-, uh, kalahati lang ng ano, ng stick na coffee plus nilagyan ko na, nilagyan ko siya ng gatas. So yung isang stick ng ganito, yung ganitong stick, hinahati ko yan eh. Yung laman ng isang stick na kape, ang laman nito hinahati ko lang sa isang timplahan, tapos lagyan ko din na siya ng konting gatas. Ayun, yun ako nagkakape. Ganun ang style na pagkakape ko. Hindi kasi ako mahilig sa puro talaga na kape. Isang mapagpalang gabi o madaling araw na siguro sa oras na ito. So matagal-tagal din hindi ako nakapag-live, no? And I'm sure kung wala mang manonood live sa video na ito, okay lang. At least mapapanood nyo. And yun. Kahit demonetize tayo, no? Patuloy pa rin tayo. Alam ko namang ito yung hilig ko. Sa ngayon, kumbaga, nakailigan ko na lang kasing uh, mag-vlog. Pero, yun, sudden nga. Nangyari na naman. Kasi ako ngayon eh. Kaya mostly na nagagawa ko dati is yung mga short videos, yung mga reaction video. Dahil nga sa hindi ako makagala, hindi ako makagawa ng mga vlogs sa labas. Bantay bata kasi ako eh, sa aking anak. So ako lang magbabantay ng anak ko. Makakalabas ako ng bahay, magdi-deliver lang ng tubig. Tsaka kung mag-edit ako, hindi rin ako maka-edit ng mga long videos agad-agad dahil nga sa nagbabantay ako ng bata. Kasi yung anak ko is need na talaga na siya ng attention, no? Especially sa mga two years old or magti three years old. Malapit na mag three years old yung anak ko. Naisip ko kung paano ako mapapa, ma, may isi-celebrate yung birthday ng anak ko next month. Kasi kailangan ko pa ng gawa ng paraan or dumiskarte. Kasi wala tayong regular na trabaho eh. Sideline, sideline lang kasi ako. Saka may tindahan naman ako pero hindi na ganun katulad ng dati na sobrang lakas yung benta. Yung ako pa nagtitinda. Kasi actually, as of now, dalawa na kami nagtitinda dito. Ako, yung tindahan ko at saka tindahan ng mama ko. Eh, simula nung matay si Papa, nagtinda na din yung mama ko. So, parang mga timang, no? Nagtinda yung anak. Uh, nagkaroon ng sari-sari, may sari-sari store yung anak. Tsaka may sari-sari store din yung mama ko. So, magkatabi lang kami. So, paano? Paano pa kikita, di ba? Pero, ganoon talaga naman eh. Hindi ko naman masisisi. Kasi, yun, simula na namatay si Papa, kailangan din may extra income. Kasi ako, pamilyado na pug ko. So, may anak at asawa na ako. So, kailangan ko mag-focus sa anak at, anak at asawa ko. And yun nga, kung hindi lang sana naging ganito, mas seryosohin ko na sana yung pag-vlog dito sa YouTube saka sa Facebook page. Actually, sa kung sa mga hindi po naka-follow dito sa aking Facebook page din, no. So, meron din akong Facebook page na kung saan doon ako now medyo nagpo-post na mas ng mga content ko, no, sa Facebook page. Kasi monetize din yung aking Facebook page pero hindi ganun kalaki o hindi ganun ka worth it yung revenue doon. Dahil nga sa hindi ako monetize din sa Reels, ads on Reels, so yun ang kulang ko. Dahil monetize ako pero ang liliit ng binibigay sa Facebook kasi nagbabase sila sa malaki ang views, malaki ang engagement, malaki ang reaction, malaki ang nag-share. While dito sa YouTube kasi, mas maganda. Kasi kahit maliit yung views mo, at least merong insakto na binibigay na revenue dito sa YouTube, di ba? Sakto yung effort mo sa paggagawa ng mga videos at sakto lang din yung naibibigay nila na revenue para sa iyo, sa para sa video na nagawa mo. While doon sa nafe-feel ko kasi sa Facebook, kahit gaano ka pa ka-effort sa paggawa ng mga videos, kahit ginandahan mo pa, as long as maliit yung views, maliit po yung engagement, maliit po yung reaction, maliit. Possibly, wala ka rin kita doon or may kita man, point zero dollar, ganun lang. While dito sa YouTube, mas maganda yung kitaan as long as malaki yung mga views mo.
Or kahit maliit yung views mo, as long as umabot ka lang ng one thousand views per video ay okay na din, di ba? So yun ang nafe-feel ko. Kaso nga lang, yun nga, demonetize tayo sa YouTube at nakakapanghina ng loob. But yun, kailangan pa rin natin maging positibo. Diba? Ganun, ganun naman talaga eh. The more na marami kang <laughs> pagsubok na kakaharapin, so mas namomold yung sarili mo. Kung paano mo lulusutan, lulusutan at paano mo siya uh, tatanggapin sa sarili. So as a content creator, siguro, yun, daming nangyari sa channel ko. Kasi hindi naman talaga ako ganun ka-focus personally. So, pero I'm trying na sana eh. Sana ngayong taon, gusto ko sanang maging active na talaga. Kumbaga, bawat gagawin ko mga vlogs is yung may laman talaga. Pero yun nga, hindi mo talaga maiwasan sa sarili no na mapanghihinaan ka, mawawalan ka ng gana dahil ganito. Hindi mo, hindi naman ako ipokrito or yung anong, anong uh, term dyan. Hindi naman ako plastikan o kaplastikan na hindi rin naghahangad ng revenue sa mga ginagawa mo mga content or vlogs. Kahit hindi naman ganun ka galing ako sa paggawa ng mga vlogs, at least nag-i-expect din ako ng mga kahit kaunti na mga revenue as sideline dito sa pag-YouTube, di ba? Malaking bagay na po yung sasahod ka dito sa YouTube, di ba? Ganun eh. Pero, yun na nga, nangyari na nangyari. Wala tayong magagawa kundi tanggapin na lang ang hatol ng Team YouTube. Pero, it is a uh, learning point siguro. Kumbaga, tinutulungan din naman tayo ng Team YouTube na ganito ang violation mo, ganito ang dapat gawin mo, ganito. Pero tatanggapin talaga natin yon ng maluwag sa puso dahil yun ang hatol eh. Ganun nangyari. Pero salamat pa rin sa Team YouTube no. I understand naman. And yun, stay positive lang. Kasi dito ako nagsimula eh, sa pag-YouTube talaga kaysa sa Facebook. So dito ako nakilala sa pag-YouTube. But hindi naman ganun kakilala, di ba? Matagal na akong nag-YouTube. Pero yun nga lang, <laughs> palpak pa rin kasi hindi ako ganun ka galing or uh, ka-expert sa in terms sa legalities at saka sa mga palisiya ni YouTube. Pero actually, simple lang naman talaga sus- kung susundin mo lang yung originality ng mga ginagawa mo mga videos o yung mga ina-upload mo dito. So ang akin kasi is mahilig akong gumawa ng mga reaction videos. Minsan hindi ko na siya nagagawa ng maayos. Kaya yun siguro ang reason. So ayun. Basta masasabi ko, tuloy pa rin ako. Hanggat meron pa akong wifi sa ano, uh, kaya ko pang gumawa ng mga vlogs. Kasi tao lang tayo, di ba? Pag darating yung point na bagsak ka na talaga, yung nasa low level ka na talaga ng depression or hindi siya depression, eh, malalim yung depression eh. Mas malala yun. Kumbaga, nawalan ka na talaga ng gana. So, kailangan mo nang mag-lift up sa sarili mo na convert yung iba namang hobby. So, pag dumating yung panahon yon at hindi na hindi nyo na nakikita na nag-upload ako, baka kailangan ko lang talaga na mag-rest muna ng kaunti. Pero hindi ako susuko. Kasi hindi ko iiwan talaga itong YouTube. Kahit matagal man akong umangat dito at saka matuto ng mas matuto, tuloy pa rin ako. Di ba? Sa pag uh, YouTube. Kasi masaya ako, masaya akong mag-YouTube. Then, yun. Kung siguro no, kung nagsimula ako nung una pa panahon, ma way back two thousand, yung kapanahunan pa siguro na mahilig pa akong magsayaw, sumali sa mga uh, anong panahon nahilig din ako sa pagda-drag race, way back two thousand, siguro two thousand eleven, two thousand twelve, ganun. Or two thousand ten, simulan natin two thousand ten. Siguro maganda yung malayo-layo na siguro narating ko at natutunan ko. Uh, hindi pa talaga ako ganun kahilig sa social media. Kahit nga Facebook noon eh, ayaw ko. So naglagawa ako ng Facebook page way back, ano na siguro, mga two thousand twenty, something ganun siguro. Di ba? Hindi ako masyadong active dun sa Facebook nung unang panahon. So bago lang. So sa YouTube talaga ako nagsimula. So nagsimula ako sa YouTube is two thousand eighteen, but not that good on making videos or hindi ko alam kung paano mag-vlog, hindi ko alam kung paano uh, mag-edit, gano'n. Wala akong alam kaalam. So wala, hindi rin ako mahilig na mag magtuon ng pansin sa paggawa ng vlog. So nagseryoso ako magawa ng vlog simula noong Na-hit ko yung one thousand, one thousand subscribers. Yung paunti-unti, inaral ko na talaga kung paano kahit basic lang na pagbablog. Pero ganoon naman, eh, ang, ang kalaban ko kasi is yung sarili ko. Ah, sobrang mahiyain ako sa harap ng camera at sobrang mahiyain ko na mag-video or mag-vlog sa harap ng karamihang tao or sa public. Yon ang kahinaan ko. And until now, uh, dinibe-, dinidevelop ko pa rin. Ah, kasi nangyari nung unang panahon eh, nung nag-vlog, nag-try ako mag-vlog, pinagtawanan ako ng mga kaibigan ko talaga. But yun, no, normal talaga, normal na lang, normal talaga yung mga ganong pangyayari. Kung gusto mong maging content creator or mag-vlog ka talaga, di ba? Pagtatawanan ka talaga ng mga kilala mo. Lalo-lalo na kung hindi ka pa kilala, lalo-lalo na kung hindi ka pa umaangat. Normal yun. Ayun. <laughs> Wala na akong masyadong mga kaibigan na malapit na laging kasama ko. So, sarili ko na lang. Kasi umiiwas na din ako sa kanila na pagtatawanan ako, ganun, nila. Kaya yung mga kaibigan ko na lang is yung mga totoo talaga. Yung mga nangungumusta, yung mga nakakasalubong ko sa daan na, ah, namamansin talaga, hindi yung pinagtatawanan ako. Kasi meron, meron din ako mga kaibigan na pinagtatawanan pa rin ako. Kumbaga, nakakasalubong, uy, nagbablog ka, di ba? Yo, kumusta? Kumusta mga kalokohan mo sa pagbablog? Yung mga ganun ba? Yung ginagawang joke yung pagbablog mo lang. So, syempre, hindi ko naman pinapansin yun kasi trip ko to eh. Tsaka, masaya ako sa ginagawa ko. Ah, kaysa naman doon sa magbibisyo tayo, kagaya ng iba, yung pag, ah, gagawa ng mga hindi magandang bagay. Number one, bisyo. Alam mo yun ang ano mga bisyo. Kasi sa pag-iinom, paninigarilyo, or yung mga pinagbabawal na hindi dapat mong gawin sa sarili mo. So, wala ako nun. Kahit nga paninigarilyo, wala ako. Kasi nag-stop, matagal ako nag-stop na manigarilyo. And sa pag-iinom ng alak, medyo hindi na ganun katulad ng dati. So, nakas-, nag-stop na din ako that, that time. Simula nung nagkasakit si Papa, nag-stop talaga ako. So now, umiinom naman ako, pero occasionally na, kapag may occasion. Pero wala, hindi ako umiinom talaga. So, ganun ang, ah, lifestyle ko. Hindi katulad nung una na grabe, every night, every day. <laughs> Sobra. Inom dito, sigarilyo dito, ganun. Ngayon, hindi na. So, kape na lang siguro. Yung parang bisyo na unti-unti ko na rin, ah, iniiwasan kasi alam, alam naman natin na too much caffeine sa ating sarili, sa katawan natin, ay nakakasama din.
So hindi ko rin maiwasan eh magkape. Magka, magkape. Especially sa ganito, no? Itong mga oras. Ayan. Oh. So, yun lang po. Daghang salamat sa pagtanaw. Nag-live lang ako ng konti para at least update sa inyo. Have a nice good night sa tanan. Ang pita kanunay and hopefully you still support me kahit anong mangyari. Maayong gabi sa tanan. Peace out. Mm-mm-mm-mm. Ah.